Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli si MasterHanz Cua, ang inyong pambansang Feng Shui expert. At eto ang ilan sa Abante Tips at paalala para sa life na kay Bongga. December twenty, Wednesday, para sa pinanganak ng Year of the Rat, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. Ilang araw na lang ay Pasko na. Ihanda ang regalo para sa taong reregaluhan mo. Ang magandang samahan at tiwala ng mga tao sa'yo ang dahilan kung bakit marami kang kliyente. Gray at seven. Ox naman tayo sa love life. Maganda yan at may contract signing pa. Masayang pamilya din activated. Maaring magulat sa mga biglaang mangyayari sa buhay. Brown at one. Tiger naman tayo, magkakaroon ka ng idea kung paano mapapalago ng tama ang perang naipon o savings. Ikaw din ay magkakaroon naman ng takot dahil ikaw ba, baka magkaranas ng failure. Ngunit makakatulong dyan ang pagpapa-feng shui kay MasterHanz Cua. Maswerteng kulay, white at nineteen. Rabbit naman tayo, ang iyong matagal na pinaplano work abroad ay matutupad na. Dagdagan ng sipag tiyaga sa pag-asikaso ng mga papeles, may good star pagdating sa work nasa ibang bansa. Peach at eleven. Dragon naman tayo, magandang love life activated. Love star also ay nasa chart. Huwag nang malungkot dahil sila ay muling babalik sa'yo. Kung ito ay tinadhana para sa'yo, makinig din sa payo na magulang. Pink at seven. Snake naman tayo, unhealthy star ay nasa chart. Huwag nang maging matigas ang ulo. Itigil ang masamang bisyo gaya ng paninigarilyo at sobrang pag-inom ng alak. Yellow at four. Ito naman, say of the horsey. Conflict day to day, madidismaya ka dahil sa hindi inaasahang mangyayari. Green at two. Goat naman tayo, ang pagiging mabait sa kapwa ay minsan nakakasama para sa'yo. Aabusuhin ka kasi ng karamihan. Purple at twelve. Monkey naman tayo, huwag palaging umasa sa iba. Matutong magsumikap mula sa sarili. Hindi palagi ay nandyan sila para sa'yo, ngunit wala namang makakasama kung ika'y tutulong. Pero huwag pa din maging tamad, lalo na kung ika'y may responsibilidad sa buhay. Blue at five. Rooster naman tayo, huwag mag-alala kung hindi mo man nakuha ang gusto mo. Darating sa oras ang pinagkaloob para sa'yo. Gold at thirteen. Doggy naman tayo, malaki ang tiwala niya sa'yo, kaya naman gawin lang ang nasa tama, huwag magpaloko. Red at nine. Piggy naman tayo, maaaring tamarin ka sa gawain ngayon dahil mas nawili ka sa bigay ng pamilya. Ngunit ito ay dapat baguhin mo na dahil hindi ka na bata upang magsaya, magsayang ng mga oras mo. Gumawa ng para sarili, para dumiskarte also, para kumita ng pera. Aqua at fourteen. Muli po, ito po yung magabay lamang ni MasterHanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte niyo po dahil nasa palad niyo nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si MasterHanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante.